Yan, mga kaibigan, hello kaibigan sa lahat at sa buong mundo. Ako, ito naman po ay babahagi ko naman po ang uh, tawag natin dito sa mutyang ito ay tikom bibig. Kaya po siya ay natawag na tikom bibig. Ang bibig niya ay naka sara, nakasarado po, no, nakaipit, nakatikom, ano, kaya natawag nating tikom bibig. Ito, napakainam po ito na pangontra. Alam niyo po mga kapatid, napakainam na pangontra ang tikom bibig na ito. Kanino po na napakainam? Ang, tan ang tanong natin, no? Uh, pangontra kay Marites ito, mga kapatid, mga kaibigan. Alam niyo naman po ang panahon ngayon na sumikat na po ang ating pangalang Marites, no?
Ng Marites.
Ito po ang kakayahan ng tikom bibig. Dahil lahat na sinasabi ni Marites na hindi maganda, ay babalik po yun sa kanya. Ano po? Ito ang kakayahan ng tikom bibig. Panumbalik po ito mga kapatid, panumbalik. Ito ang kakayahan ng mutya ng tikom bibig. Napakainam ito sa mga taong mayroong ng ganito. Kaya ito ibabahagi ko po sa mga willing magkaroon ng ganito na pangontra kay Marites. Dahil sa panahong ito, kailangan po natin mga kaibigan, may pangontra tayong tikom bibig. Dahil ang panahon ngayon ay panahon ni Marites, no? Mga kapatid, ayan. Kaya willing ako mag-abi, magbigay sa inyo ng makapag-abil ako sa inyo sa mga maniniwala, naniniwala po sa mutyang tikom bibig. one hundred percent po mga kapatid, ang kakayahan nito, yun, pangontra kay Marites, no? Para hindi kayo tablan ng mga anumang ibabato ni Marites, no? Yun mga kapatid, maraming salamat po. P M lang po kayo sa akin, zero nine six six, five zero six, eight eight two one. Yun po, welcome po kayo sa tikom bibig na ito. Dapat mayroon kayo nito, no? Yan. Maraming salamat.
Ito.